Paano ba? <clears throat> Minsan hindi ko alam kung paano ko sisimulan yung isang bagay, pero ito nga. <sighs> Tayo bilang mga anak, minsan hindi man tayo laging may sobra, hindi man natin kayang tumbasan ng lahat ng sakripisyo ng mga parents natin. Pero yung alam natin sa puso natin na gusto nating bumawi, gusto nating suklian yung mga bagay na hindi lang bagay eh. Yung oras, yung sakripisyo na dapat nilaan nila sa oras nila pero nilaan nila sa atin as nung mga bata pa tayo para lumaki tayo, para maalagaan tayo. Pero, ayun nga, dahil sa pagmamahal na to, pwedeng-pwede natin silang suklian. At ito yung mga ilan sa mga sukli o paraan ng pagsukli na pwede natin gawin. Hindi naman kailangan na magarbo, malaki, hindi kailangan mamahalin, pero nandun yung naisip mo sila, yung inisip mo kahit sa simpleng bagay na naisip mo sila, gusto mong magmalasakit, for example, alam mong medyo gipit sa panggamot yung magulang mo, alam mong wala ka namang din malaking pera na pwedeng ibigay, pero andun yung parang para makabawas sa kanila, bibilhan mo sila ng grocery, bibilhan mo sila ng mga bagay na mapapaalwan mo, babayaran mo yung tubig nila, yung kuryente nila, most especially kung nakabukod ka na, kumbaga yung parang hindi labag sa loob mo na bayaran yung mga expenses nila at somewhat na kaya mo, yung kaya mo lang. Hindi yung parang inantay mo pang obligahin ka nila or inantay mo pang magparinig sila sa'yo. Ganon. So, hindi natin kailangan antayin pa yon kung talagang may pagmamalasakit at may pagmamahal tayo sa kanila as mga anak. So, katulad nga sabi ko, pag-abot ng simpleng pagkain, pagtulong sa gawaing bahay, o simpleng pag-upo at pakikinig mismo sa nararamdaman nila, sa mga gusto nilang sabihin, at simpleng pakikipagkwentuhan. Malaking bagay na sa kanila yon. At Hindi laging material din ang kailangan nila. Minsan, yung simpleng makikipagkwentuhan ka, yung kumusta na sila, yung kumusta ka, yung nagkakaroon kayo ng engagement to each other na mag-uusap, ganyan. Because it deepens the relationship. Kaya ang masasabi ko bilang pangwakas, habang nandyan pa sila, ipakita natin na kaya rin nating magmahal pabalik. Hindi kailangang perpekto, hindi kailangang sobra, basta taos sa puso. Sapat na yon para matawag na tulong sa magulang sa abot ng ating makakaya. Yun lang. Hanggang sa muli. Bye!